Hi guys, it's Eric J here and welcome back to my vlog. Tara po at samahan niyo naman ako for today's video. Hinintay ko nga muna po pala ang isa sa mga classmate ko sa labas ng school campus. Sasamahan ko po siya ngayon na magpasa ng isa sa mga requirements para mapirmahan ng kanyang clearance. Sa mga nagtatanong naman po, how about your clearance, sir?
Ay, wag po kayong mag-alala. Okay na okay na po yun. <laughs>
Pagkarating nga po namin ng school, abay, nandito rin pala ang iba sa mga classmates ko.
Ay, parang naliligaw po ata kayo. <laughs>
Nakita ko din po pala dito sa school yung isa sa mga former classmate ko nung senior high, kaya shout out sa'yo.
Abay, wait lang po at may dumarating. <laughs>
Siya din po pala ay isa pa sa mga classmate ko. May requirements din po kasi siyang kulang at kailangan i-comply. Habang naglalakad-lakad po kami ng hallway palabas, aba-abay, nadaanan ko na naman itong dalawang former classmate ko nung senior high.
Shout out na lang po sa inyo. <laughs>
Palabas na po kami mga guys at medyo tanghali na din. Sa amin nga pong paglalakad-lakad ay meron kaming nakitang familiar na mukha. Wait lang po mga guys at lalapitan natin. Abay, nandito din po pala yung isa sa mga classmate ko with special someone.
Uy, sana all. <laughs>
Wala naman pong masyadong ganap sa araw na ito mga guys. Ang alam ko lang po ay hindi pa kami officially enrolled. <laughs> Nagpaalam na din po pala dyan ang classmate ko na mauuna na siyang umuwi. Mapapansin niyo naman po siguro mga guys na mag-isa na naman ako ngayon.
Pero okay lang naman po, sanay naman po ako mag-isa. <laughs>
Ayun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!